Naimbag nga aldaw! Welcome back to D' Yan Lifestyle! Magluluto tayo ngayon ng pinakbet ng Ilocano. Hiwain na ang mga talong. Hiwain na rin ang mga okra. Isunod na rin ang mga ampalaya. Himayin na rin ang native sitaw. In Ilocano, utong a bukelan. Isunod na ring hiwain ang kamote. Himayin na rin ang sigarilyas. Isunod na ring himayin ang kadyos o ang kardis in Ilocano. Sa malinis na kaserola, ilagay na ang tilapia na prinito at mainit na tubig. Isunod na ring ilagay ang kamote, ang kamatis at ang kadyos. Pakuluan lang ito at maglagay ng isang pack ng Magic Sarap, ng bagoong. Isunod na ring ilagay ang native na sitaw. Pakuluan lang ulit ito at ilagay na rin ang talong, ang okra at ang ampalaya. Iwasan itong takpan para hindi pumait ang sabaw. Pwede na ring ilagay ang sigarilyas. Mas masarap kapag niluto ang sigarilyas ng half cook lang. Luto na ang ating masarap na pinakbet. Thank you guys for watching. Until next time. Bye-bye!